Sapsap. Guys, magandang tanghali, guys. Dito tayo sa may bahura banda, guys. Ganun pa rin. Walang minsan lang napadawi. Pero salay. Minsan lang naman. Kailangan kainan. Kahit may pain, tagal pa rin magdawi. Minsan wala. Maalo na, guys, oh. Maalo na. Kahit saan lang lalabas ang hangin, guys. Ngayon, nandito na naman papunta doon. Kanina dito ang hangin. At doon din. Kaya siguro matumal ang pahuli sa isda. Kasi hindi permanente ang hangin. Ngayon, andito na sa may bandang tinatawag dito sa Kanawayan, Kanaway, ang hangin. Kaya siguro nihit masyado ang pahuli sa isda.
Maraming mananagat na dito na permanente lang, hindi makapagbinta. Ano lang, pang-ulam lang. Dalawang salay-salay, guys, oh. Mabuti kung magpadawi. Hindi tayo antukin. Nilagyan ko ng payong, guys, ang dito sa likuran ko kasi kanina masyadong mainit. Walang hangin kanina. Masyadong init ang araw. Ngayon na mayroon na payong, hangin na naman. Tanggalin ko ito ngayon, baka lumipad. Sap-sap. Palagi na lang matumal, guys. Palagi na lang matumal ang pang nagaton ngayon. Magtatatlong buwan na. Mula nung January, February, March, ngayon. Masyado matumal.
At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit mag-video kung dating sa bahay. Kasi ito, ganun pa rin ang ano, pahuli sa isda. At bye bye guys, dito lang muna. Ingat kayo palagi guys, bye bye.
2 hours later.
Magandang hapon guys sa inyong lahat. Ito na ang isda natin ngayong araw lang. Ang bago nating huli. Anim na pinggan lang guys. Mabuti na lang kaysa nung unang araw at sa kahapon na huli namin. Kasi mabuti na ito ngayon. Kunti lang kahapon. Bintahan na ngayon guys. Okay okay na guys. Anim na pinggan. Kahit na. Di na tayo lugi nito. Ito guys. Mga salay-salay karamihan guys. Ito. Salay-salay. Ito guys, halo. Halo lang ito. Kasi ito. Ito, halo lang ito guys, oh. At ito lang ang mapakita ko sa inyo guys. Ito lang ang nahuli namin ngayong araw. At mabuti na lang ito guys. Hindi na tayo lugi. Sige guys. Dito lang muna guys. Bukas na naman ulit pag ano natin, pang laot natin. At maraming salamat sa inyong pagpanood guys. Subaybay palagi araw-araw. Maraming salamat. At bye bye guys. Dito na lang guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.